So ayun na nga mga katoka, good morning sa atin lahat. So ngayon, uh, for today's video is uh, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ako mag-asintada. So magbibigay tayo ngayon ng tip para sa mga uh, baguhan dyan or sa mga gustong matuto mag-asintada. So ngayon mga katoka, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba. So ngayon mga katoka, so bali ang pag-asintada is madali lang. So bali patong-patong lang yan. So ngayon, kung mapapansin nyo mga katoka, yung hollow blocks natin is meron yan mga uka. So bali nilagyan ko dyan yan na kanal. So ang purpose nito mga katoka, pagdating natin sa uh, pangatlong patong na hollow blocks, meron tayong tinatawag na horizontal deform bar. So ngayon, bali pang-anim na yan mga katoka, kung mapapansin nyo, meron na siyang bakal sa ibabaw. So bali uh, naglalagay tayo ng deform bar na horizontal pagdating sa tatlong patong na hollow blocks, tsaka pang-anim, pang-siyam. So ngayon mga katoka, nakapang-anim na ako. So bali, kung mapapansin nyo, one, two, three, four, five. So ngayon, yung isang hollow block is nakabaon yun sa lupa. So naglagay, naglagay tayo dito ng deform bar. Ayan, kung mapapansin nyo, sa pangatlo, tapos sunod sa pang-anim. So ngayon mga katoka, ah, pagdating dito sa bakal, kailangan natin lagyan ang ah, hollow blocks ng kanal. Ayan. So ngayon mga katoka, ang purpose ng kanal na yan is parang ganito yan. So ngayon mga katoka, kung mapapansin nyo, ito yung hollow blocks natin na walang kanal. Ayan. So walang uka yan sa may puwitan niya. So ngayon, pag nilatag natin dito sa, pag pinatong natin sa hollow blocks na meron siyang uh, horizontal deform bar, tagilid. So bali nakatagilid yan. Tapos ngayon, ito yung pagkakaiba ng merong uka or kanal sa ilalim. Ayan. Yan mga katoka kung mapapansin nyo. So ngayon, pag pinatong natin yan dyan, is lapat. So ngayon, di gagalaw yung ating hollow blocks. Tapos ngayon, ito yung pinagkaiba na walang uka or kanal. So bali nakatagilid, hindi siya makapwesto. So ngayon, yung iba, kinakapalan lang yung halo para makapatong to ng pantay. So ngayon mga katoka, mas mabilis itong mga katoka. Mas mabilis yung merong kanal tsaka or uka sa ilalim kasi nga kahit manipis yung patong natin ng halo is makakapatong kaagad tayo.
So hindi siya gagalaw. Pagdating naman dito mga katoka, pag kinapala natin yung halo, so antayin pa natin medyo tumigas yung halo para makapatong tayo. So mas magandang gawin natin is lalagyan natin ng kanal or uka sa ilalim para sakto siya sa deform bar. So hindi na siya gagalaw mga katoka. So ngayon mga katoka, ah, bali pinukpok ko, pinukpok ko lang yan ng martilyo. Ayan, kung mapapansin nyo. So bali mas maganda kung meron tayong grinder. Grinderin natin dito. Ayan. Tapos ngayon saka natin pukpukin para mas malinis. So ngayon wala tayong grinder, kaya D I Y tayo ng uh, martilyo. So ayun yung purpose ng ating kanal para sa uh, horizontal deform bar. So ngayon mga katoka, sasampulan ko kayo ng uh, latag ng ating hollow blocks. So bali ito yung uh, may bakal mga katoka. So nakapang-anim na patong na tayo. So ngayon, sasampul natin. Kung mapapansin nyo, yung halo natin is pantay lang sa deform bar natin. So ngayon, ilalatag natin yung may uka sa ilalim or kanal. Tapos ngayon, ilalatag din natin yung walang uka. So ipapakita ko sa inyo kung anong pinagkaiba. So ngayon mga katoka, ito yon. So bali ito yung meron tayong kanal sa ilalim. Tapos ito yung wala. So ngayon mga katoka, so kung mapapansin nyo, tagilid yung ating hollow blocks ito, yung walang kanal. Tapos kung gagalawin nyo is gumagalaw. So uh, mahirap patungan yung gumagalaw na hollow blocks. Tapos ngayon ito mga katoka, kung mapapansin nyo, gumagalaw din pero hindi siya gaano kasi yung uh, hollow blocks niya is nakapatong siya mismo dito sa hollow blocks. So bali manipis lang ang ginamit nating halo dyan. Tapos ngayon dito mga katoka, ibig sabihin pag walang kanal, yung bakal is tumatama na rito sa ilalim ng hollow blocks. So ngayon mas malayo yung gap niya, yung kanto, tapos yung ibabaw ng hollow blocks. Yung ilalim ng hollow blocks tsaka yung dito sa ibabaw is malayo yung gap niya kaysa sa rito mga katoka. So ngayon pag may kanal, ganito lang yung gap ng uh, ating hollow blocks. So mas madali ito, mas makakapatong kaagad tayo mga katoka. So ayun lamang mga katoka.